Find the hidden face in this image. Ate, hanapin mo ang hidden face sa larawang ito. Kapag nakita mo yan nang hindi natapos ang iyong tatlong minutong oras, sa ina, ang five hundred pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano ate, ready ka na bang maghanap?
Ready na ako dahil matalas ang mata ko.
Yun mga katropa, narinig nyo naman si ate ay ready na at matalas daw ang mata niya. Kaya naman ate, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige ate, hanap. Hanapin mo, harap mo sa iyo to. Harap mo, ito, harap mo lang. Sige, hanapin mo. Okay, so mga katropa, hinahanap ni ate dito kung nasaan yung hidden face sa larawan. So narinig nyo naman na matalas yung mata dito ni ate. Ganito dapat ang gusto ko sa challenger. Magaling sa hanapan, matalas ang mata. Okay, sige, tuloy-tuloy lang ha. So mga katropa, si ate meron pa two minutes and thirty-four seconds para hanapin yung hidden face sa larawang ito. Sige ate, kaya mo yan. Sige lang, kaya mo yan, tuloy-tuloy lang. Okay, so kapag nakita mo, ituro mo lang kung nasaan dyan. Okay. So yun mga katropa, tinuro na ni ate dito. Sure ka na ba na nandiyan ang sagot mo? So naharap dito, iharap mo dito. So mga katropa, ang sagot ni ate na hidden face ay, ituro mo. Yun, nasa may ibon. Sure na? Hindi na magbabago ang isip mo? Baba mo na konti. Mga katropa, napakagaling talagang maghanap. Ang galing, ang lupit. Dahil nakita niya ang ibon, mali. Dahil hindi yan hidden face. Tuloy ang hanap. <laughs> Okay, so meron ka pang one minute and forty-five seconds. Kaya mo yan. Sige, kaya mo yan. Tuloy-tuloy lang. Okay, so mga katropa, kayo ba alam nyo kung ano ang tamang sagot? Nakita nyo na ba? Okay, so screenshot nyo dahil yung image na ito ay nasa screen natin. Screenshot nyo tapos i-comment nyo sa may comment section at may chance rin kayong manalo ng five hundred pesos. Sige ate, tuloy. Kaya mo yan. Tuloy-tuloy lang. Okay, so mga katropa, si ate meron pang one minute and fifteen seconds. Hanapin mo, kaya mo yan. Tuloy-tuloy lang ha. Tuloy-tuloy lang sa paghahanap. So mga katropa, sa challenge na ito ay lamang talaga yung challenger natin dahil napakahaba ng oras na ibinibigay natin. Kaya mo yan, isipin mo mabuti. Hanapin mong mabuti. Sige. Okay, last fifty seconds. Tinuturo ni ate. Okay, so sa larawang ito ay may taong nakahawak sa may puno na may hawak ng palakol. Sige, nakita mo na?
Ayun, harap dito, iharap mo ulit. Okay? Ha?
Hindi pa po sure.
Hindi pa pa sure, okay? <laughs> Last thirty-two seconds, kaya mo yan. I-sure mo. Kaya mo yan. Go ate, kaya mo yan. Huwag ka susuko. Hanggat may oras, may pag-asa. Okay, tuloy-tuloy lang. Okay, last nineteen seconds. Okay, find the hidden face in this image. Kayo ba mga katropa? Nakita nyo na? O sige, kung nakita nyo, screenshot nyo, ilagay nyo sa may comment section. Malay nyo, manalo ka ng five hundred pesos. Okay, last five seconds. Pag hindi ito nahanap ni ate, ituturo ko din naman sa kanya sa dulo ng video para alam niya kung nasaan. So, time is up. Harap dito ate. Okay, so mga katropa, inuulit ko, kapag alam nyo kung nasaan yung hidden face, i-comment nyo sa may comment section at may chance rin kayo manalo ng five hundred pesos. Ate, hindi mo man nagawang mahanap yung hidden face sa larawang ito, okay lang yan dahil kumasa ka sa ating three minutes challenge. Dahil dyan, meron ka pa rin one hundred pesos consolation prize, kunin mo. Ate, thank you sa pag-isa sa ating three minutes challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.